Hi guys! Dito naman ako sa bundok. Ayan. Wala nang ulan pero mabasa dito. Ay, ang lalaki ng mga kahoy. Biruin mo ha. Kung sa Pilipinas na to, may ano na, may balbal na. <laughs> Eh, dito ang lalaki ng mga puno, mga baliti. Ay, hinihingal ako. Kumain ako ng maraming karneng baboy kanina at saka kanin. Oh my God. Parang hindi accept ng tiyan ko. Whew, hinihingal ako. Bundok ito eh. Paakyat. Yan o, tingnan nyo ang bundok dito. Puro bato. Kaya hindi masyadong nagla-landslide yung mga bundok dito sa Hong Kong kasi sabi nila itong Hong Kong daw is ano, mabato at saka nakapatong daw ng bato itong Hong Kong. Kaya hindi masyadong nagla-landslide dito. Meron naman pero yung mga ano na, yung malayo na bundok yung mga dito siya is ano, park. Dito nagtatambay yung mga matatanda. Yan o, maraming pagong. Dito ako dumaan kasi parang ano ba, na fresh yung dinadaanan mo, puro kahoy. Kahit mainit siya, ano, mahangin pa rin. Medyo may hangin din, pero dito iba. Yung umuulan ba, walang hangin. Parang mainit pa rin. Yung simoy ng hangin is ano, mainit. Eto. Ang ganda dito. Yan o, may mga upuan. Kung magde-day off ka, pwede ka magtambay dito. Kasi may mga lamisa. At saka may CR din dyan. At saka may mabilihan naman dyan sa baba. Kaya maganda magtambay dito kung mag-isa ka lang na hindi ka nagagala. Maganda dito. Malayo sa gasto. <laughs> Dito ka lang magtambay. Di ba? Yan, ang ganda. Yan o, CR. Kaya pwede ka magtambay dito kung holiday mo na wala kang pupuntahan na mga importante. Iwas gasto kumbaga. Kaya pwede ka magtambay dito. Yan ang bundok.
Yan. Kaya, salamat guys. Dito lang ako. Bye-bye. Bye-bye.